Welcome to my channel. It's me again, Rowena Soliven. Halika guys, samahan mo ako sa panibagong journey ng ating video. Samahan mo ako sa pagluluto ng kailan. Hulaan niyo kung anong gagawin ko. Ayan na, bawang sibuyas, paminta guys. Isama mo na rin ang laurel, Datu Puti, yan, soy, suka at toyo. Yan, hinagis ang <laughs> laurel. Laurel guys, yung nasa supot. Kaya na lang, walang magawa, kaya idagdag mo na rin ang malupit na pampasarap ng oyster sauce. Kaya kailangan pag nagluluto ka, kumpleto, isama mo na ang isda na ipapaksiw. Kaya yan, ready to go na guys. I-chop chop chop na lang natin ang ating mga ingredients. Kaya kailangan na natin ilagay ang hinugasan nating isda. Kasi nakakasawa na din puro karne. Kaya mag-isda naman tayo ngayon. Kaya simpleng luto lang, luto ng mga taga-probinsya ng mga guys. Ito yung sinabihan na paksiw na isda na minadali. Yung lutong tamad. Kung sa amin sa Pangalatok, lutong mangiras ang tawag namin. Mangiras pero masarap. Ipinagsama-sama mo na lang lahat yan sa lagayan. Yung mga ingredients na kailangan mo. Oh, para lang naglalaro lang. Hagis-hagis lang mga guys. Para paghiwalay-hiwalayin, para pag nagluluto, niluto mo, lahat ng condiments ay maghahalo sa isda at masarap. Yan mga guys. Ang pagluluto lang naman, huwag mong kapagkahirapan. Basta nagmula sa puso ang pagluluto, masarap yan. Masarap ang resulta niyan. Kaya nilagay ko na lahat yung mga paglalagay niyan. Ay naku mga guys. Kasi sa dami ng maraming trabaho, kailangan ang nanay maging flexible. Hindi lang po nakapokus sa pagluluto habang nagluluto, naglilinis, naglalaba. Kaya dapat ready to go ka lagi. Ready to go kang magluto ng masarap na pagkain na mai-enjoy ng bawat pamilya mong pinagluluto mo. Basta nagmula sa puso yan. Walang maasim, walang matabang, walang ano yan. Pag talagang masaya ka sa ginagawa mo, masaya ang pagiging magiging resulta niyan. Kaya samahan nyo na ako. Tapos ko nang lahat ng ihulog yung mga ingredients, mga guys. Tapos na rin ang suka. Isusunod ko na ang umuulang toyo. Padahan-dahan lang guys, para hindi yung talagang sobrang alat yung ano mo. Pagkatapos kong Yan, ilagay. Enjoy. Yung parang pumapatak-patak-patak na ulan lang yan. Nag-i-enjoy lang ang inyong host na si Rowena Soliven. Ayan, pagkatapos ng toyo, ay, automatic yan. Ilagay mo na rin yung oyster sauce. Dahan-dahan na paglalagay. Alam mo guys, dahan-dahan na pagmamahal ay super sarap din. Maisingit lang yung pagmamahal. In love yata ako ngayon. Hindi ko alam. Kasi parang feeling ko, may puso ko, ang saya-saya. May panahon na, alam nyo ba guys, may panahon na wala lang, umiiyak lang ako. May panahon na napakalungkot mo lang. Pero may panahon din talaga na kahit anong ginagawa mo, yung parang puso mo nag-i-enjoy. Masaya. Masaya. Halos nilahat na ng nilagay kong ingredients nandyan na. Hindi ko muna anuhin, tatakpan. Lalagyan ko ng isang cup na maliit para na tubig, pampaluto at pang ano rin, hindi ko na hinahalo-halo yan. Okay na yan. Hihintayin ko ng tatakpan at kumulo. Ayan na, ayan na, kumulo na. Nilagyan ko rin ng isang pirasong kamatis guys. May twist yan eh. Paksiw na kinamatisan. Kasi nilagyan ko ng tubig, pampalasa, pambalance din. Kasi si Lola gusto rin yan. Tapos gaganyan-ganyanin mo lang yan. Ano pang hahanapin mong luto? Lutong simple, lutong probinsyana, luto ni Rowena Soliven na talaga namang. Kasimple-simple, walang ka-effort-effort, pero may pagmamahal. Pagmamahal sa alaga ko. Magugustuhan na ng alaga ko yan. Isama mo sa kanin, lagyan mo ng gulay, swak na swak na yan sa kay lolo at lola. Basta, importante, may pagmamahal. O, di ba? Walang lansa yan mga guys. Kasi nilagyan mo ng luya, nilagyan mo ng laurel. Ay, amoy, amoy masarap. Sabi nga ni Lolo kanina dito, umiikot-ikot habang nagluluto ako. Maze, ano yan? Pinaksiwang luto ng probinsya namin. Kaya mamaya, matitikman mo yan. Matitikman mo ng super, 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 simple pero healthy and yummy. Yan ang mga probinsyana. Kaya pag nagluluto kayo guys, na masyadong marami kasing ano sa atin, iba't ibang klaseng technique, mga iba't ibang probinsya. Sa amin sa Pangalatok, Pangasinan, ka simple-simple lang mga guys, pero ay talaga naman, yummy yummy. Ayan, bago tayo hinihintay maluto yung paksiw natin, pagmasdan nyo ang aking view sa taas, di ba? Napakaganda. Ayan, nag-aano rin din ako ng nag-aalaga ako ng spider plant saka yung lucky plant, guys. Mahilig talaga ako sa halaman. Gusto ko yung bahay ko Full of green, full of flowers, full of love. Kasi si Rowena Soliven ay fell in love. Ganyan talaga, you must be happy. Magpatuloy ka, anuman ang mga paghihirap na dinadanas mo sa buhay. Pagdating ng araw, parang tubig lang yan. Aagos, titigil, at aagos ulit ang buhay. Ang buhay ay maraming paraan para ma-enjoy. Nasa tao lang yan kung paano ka natututo, paano ka nagiging masaya, paano ka nag-a-accept na it's enjoy. Enjoy lang. Kasi pag masyado mong lalagyan ng sobrang komplikado, parang yung pagluluto, imbis na maging masarap, mas lalo pang ano mga guys, mas lalo pang hindi mo maintindihan yung niluto mo. Kaya enjoy lang, kagaya ng mga ganito, di ba? Ang buhay, umaga, sisilip din natin mo nyo guys. Amazing, na-amaze ako dito sa paglubog ng araw. Lahat ng bigay ng Panginoon, kailangan mo lang enjoyin, kailangan mo lang namnamin at pasalamatan bawat araw na dumadaan. Sinong nagsabing hindi ka masaya? Walang nakakaalam yan, kundi ang sarili mo lang. Sa katahimikan, ako nakakahanap ng kaligayahan sa puso ko at marunong akong makontento, masaya ako sa mga taong nagiging masaya kahit malayo ako. Masaya ako sa mga taong hindi ko nakikita, basta alam kong masaya sila. Ganyan lang, simple lang ako ngayon. Ang tawag dito mga guys, nagiging matured ka na. Nagiging kontento ka na sa anong meron ka at maging masaya ka sa mga taong masaya sa iba. Kaya hanggang sa muli nating pagkikita mga kaibigan. Kung ikaw ay nanonood ngayon at hindi ka pa naka-like and subscribe, subscribe, subscribe mga guys. Please enjoy and subscribe my channel. It's me again, Rowena Soliven. Hanggang sa muli natin pagkikita. I love you guys and see you when I see you in my next vlogs. Bye-bye!